Aabot sa daan-daang libo ang nakikiisa sa tatlong araw na kilos protesta ng Iglesia ni Cristo kasama ang iba't ibang grupo sa panawagan ng transparency sa gobyerno kaugnay ng flood control projects anomaly. Bukod sa pagtitipon sa Quirino Grandstand sa Maynila, panawagan din ng United People's Initiative Rally sa EDSA People Power Monument sa Quezon City ang transparency and accountability. Bago naman na naturang mga pagtitipon, una na ring nagkaroon ng malakihang pagkilos noong September twenty-one ngayong taon kung saan panawagan din ang pagpapanagot sa mga nasa likod ng korupsyon sa flood control projects ng gobyerno. Sa November thirty naman, magsasagawa na rin ng peace rally ang Trillion Peso March Movement kaugnay pa rin sa korupsyon sa pamahalaan. Dahil dito, naniniwala ang dating Defense Secretary na si Norberto Gonzales na buo na ang sentimiento ng bansa laban sa katiwalian.
Talagang nabuo na ang, ang national sentiment na kailangan tapusin na yan corruption.
Nabuo naman ang mga pagkilos na ito dahil sa pagkadismaya na sa kabila ng mga isinasagawang investigasyon kaugnay sa naturang anomalya ay wala pa ring nakakasuhan at nakukulong. Sa kabilang banda, sa pagbubulgar naman ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na isa rin sa mga sinasangkot sa katiwalian sa flood control projects, sinabi ni Gonzales na kumpirmasyon ito sa mga naihayag sa pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee.
Pero kung pakikinggan mo yung sinasabi niya, confirmation yan ng mga nadinig na natin sa simula ng investigasyon ng, ng corruption sa Senado. Nandyan lahat yung, o na hindi na maililihim yan eh.
Kabilang sa mga tinutukoy dito, ang natatanggap na kickback ng mga nasa likod ng proyekto at kung saan ito napupunta. Bukod kay Co, kabilang rin sa mga napangalanan si dating House Speaker Martin Romualdez. Samantala, sang-ayon din si Gonzales na dapat ituring na crime against humanity ang isyu ng korupsyon lalo na sa flood control projects.
Yung corruption issue, kung titingnan mo mabuti, crime against humanity na yan eh. Kasi pumapatay na. Marami nang pinapatay ang, ang kapabayaan ng gobyerno dahil sa corruption. Yan, yan, ganyan nakalubha yung issue na yan.
Sa huli, naniniwala ang dating Defense Secretary na kahit anong gawing pagpigil ng mga nasa kapangyarihan para pagtakpan ng isyu ng korupsyon ay hindi na ito mapipigilan pa dahil taong bayan na ang apektado ng malawakang korupsyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.